Remulla! Hoy! Remulla, makinig ka sa akin! Makinig ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Ha? Huwag kayo maghari-harian dito!
Putang ina, yabang ni Remulla, oh. Dito kami sa Mendiola, oh. Putang ina, yabang ni Jonvic, akala mo talaga may alam, oh. Oh. Akala mo matapang ang putang ina, oh. Nakatayo doon sa taas, ayaw naman bumaba. Ha? Putang ina mo ka, Jonvic, wala kang silbi. Animal ka. <laughs> Ha? Ang yabang ni Jonvic, baka porma dun sa taas, eh, oh. Akala mo may alam, eh. Ulol! Oh, kita niyo si Jonvic? Si Jonvic na kupal na walang alam. Hmm. Ang ina mo ka, bumaba ka rito, sasampalin kita. Pag bumaba dito, sasampalin ko to, eh. Ang angas na dun, eh. Nasa taas, sa taas naman, ayaw naman bumaba dito. Harapin nyo kami dito. Harapin nyo kami dito. Oh, nandito kami sa harap ng Mendiola. Ha? Malayo pa lang, may barikada na. Hmm. Malayo pa lang, may barikada na dito. Pero nandito kami sa harap nila. Oh. Si Jonvic nanginginig na.
Salamat. At ngayon naman po, para po pagbigyan natin sa pagsasara ng ating programa ngayong hapon, bigyan po natin ng pagkakataon na tayo alayan ng panalangin at magpahayag si Pastor Jerry Danes.
Namatay ka rin. Ang angas ni Jonvic, palibasa, nasa taas eh. Madaming bodyguard eh. Oh, may paturo-turo pa ang gago.
Gago ka, putang ina mo! Lumabas ka dito! Pakapala na talaga ng mukha ngayon eh.
Araw na hapon po, Ginoong uh, Salamat po. Dito po kayo para makinig. At kami po ay narito lamang para sa inyo. Muli po, magandang hapon, Ginoong Remulla. Salamat po, nandito po kayo para pakinggan kami at makinig ang aming uh, uh, mapayapang uh, pagtitipon. At salamat sa ating mga kapulisan na matyagang uh, nagbabantay upang kami po ay uh, mabigyan din ng proteksyon sa sino mang maaaring bumulong sa aming kalagitnaan. Ako po ay uh, pastor, retiradong pastor po. Sa amin pong mga senyor, sa aming mga nakikita ngayon, bankrupt ang PhilHealth! Bankrupt ang P G H! Walang mga gamot para sa ating mga senyor. Ano ang aming kinakatakutan? Hindi lang kami ng mga senior na ang aming buhay ay maiksi na, kundi ang aming iniisip ay ang aming mga anak at apo. At kayo din naman na nandidiyan, malapit na rin kayo mag-senior. Ilang taon lamang, at kayo rin naman ay umaasa sa PhilHealth, sa mga gamot na nasa ating mga ospital. Ngunit tingnan niyo ang kalagayan ng ating mga ospital at ng ating mga paaralan para sa ating mga anak. Hindi ito nasusuportahan ng mabuti. Saksakan sila sa mga ospital. Punong-puno ang mga ward. Kulang ang mga classroom. Ano ang kinabukasan ng ating mga anak at apo kung ganito ang kalagayan natin? Tanungin ko kayo, may mga magulang kayo. Kayo rin ay mga magulang. Darating din ang araw na kayo ay manghihina, magkakasakit at mangangailangan ng tulong at hindi magiging sapat ang inyong mga sahod. Tayong lahat ay apektado ngayon at kung hindi maayos ang sistemang ito na bulok, kawawa ang ating kinabukasan, lalo na ang ating mga anak at apo.